Yun nga mga kaibigan, ngayong araw ay pupunta kami sa village ng utol ko para mag-swimming. Alam niyo naman. <laughs> At syempre, sombrero check muna. Habang inaayos ko nga ang ating T-Rex ay napigtas ang ating panali, kaya nga binigay ko muna kay Babs ang camera para hanapin ang tali na binili ko tindahan ng mga dugong bughaw.
Hi!
Shoutout, Asel. At yun nga mga kaibigan, nakita ko na. Si Babs pa rin may hawak ng camera at naupo siya dito sa harap ng ating T-Rex.
This is my
Kala mo naman may katext. At ganun-ganun lang mga kaibigan, biyahe na po agad. Tapos ay bigla ko nga nakalimutan yung barbecue pala na iwan ko sa bahay. Kaya wala nang lingon-lingon, liko agad para bumalik. Pagkatapos nga makuha ang barbecue ay biyahe na ulit. Dito nga pala kami dumaan sa Bulihan para makaiwas sa traffic. Meron din kasing bagong kalsada dito na tanging mga dugong bughaw lang ang pwedeng dumaan. Kapag hindi ka dugong bughaw, ay ang kalsadang ito ay bako-bako. At pag dugong bughaw ka naman ay ganito po kaganda. Nakikita nyo naman ano. Panes! Ganda. Yung kalsadang ito nga pala ay palabas din ng MacArthur Highway. Dire-diretso lang kayo at huwag kayo liliko. At dito kayo lalabas sa may kanto paglagpas ng City Hall. Dahil nga dumadami na ang mga dugong bughaw sa Malolos, dumadami na din ang mga mall na pwede mong tambayan tulad nitong dalawa. Hindi ko na din binidyo ang biyahe namin dahil wala namang kaibang makikita kung hindi kalsada. Kaya dito na tayo papasok sa mamahaling village nila Utol. Yeah, man! Hinarang nga ako ni Manong at akala ay artista daw ako. Ba, iba, iba.
Oo. <laughs> Tara po, thank you.
Pasok nga namin ay nirequest nitong si Tengi na dito raw siya sa harap maupo. Para naman may screen time siya ngayong vlog. Aba, iba! Malapit nga lang yung clubhouse dito sa may main gate mga kaibigan. Siguro mga 3 hours lang yung biyahe. Huy, grabe. Char, joke lang. <laughs> Pumasok nga agad kami at nakita nyo naman ang baby. Aura kung aura, panes! Niren nga pala namin itong dalawang pool para kami lang makakapag-swimming. Alam nyo naman. Andito nga pala yung pamangking ko at mga pinsan. Saka yung yema ng utol ko, syempre, andito din.
Umitim!
Tapos nga yan, dito sa gazebo si Ermat at si Erpat. Gazebo, wow, parang Farmville English. Sabi nga ni Ermat, ay dahil nga daw madalas niyang napapanood yung mga vlogs ko, eh batiin ko naman daw yung kumare niya sa Inglaterra. Tita Annie, shoutout po, sabi ni nanay. <laughs>
Gagawin ko po yan, Mama.
At syempre, wala nang intro-intro. Ligo agad ng mga bata. Kitang-kita niyo naman kung gaano kainit. Pero wala yan.
1, 2,
Panis, makalipas ang ilang minuto ay nagutom tong tatlong to. Kaya ginawa nilang chichirya yung barbecue at fish cake. Wala na nga kaming nadatnan pagdating ko. At yan mga kaibigan ay si Lord Commander, ang aking pinakamagandang asawa sa lahat. Tapos yung naka-shades na yan, tiyahin ko yan.
Uy, nasaan yung basurahan natin?
Kita nyo naman. Ganyan kami mga dugong bughaw mga kaibigan, parang hindi tumatanda. Panis! Gusto na nga din tong si Baby kasama si Ellie. Ito yung anak ng yayamanin kong kapatid. Siyempre, bonding with Lolo yan. Chance ko na mamahinga. <laughs> Naligo na nga din ako dahil siyempre, swimming nga pinunta namin dito. May dalang airbed tong si Utol. Kita nyo naman, pandugong bughaw yung mga ganyang kama. Kaya sinakyan din namin ni Babs at ginawang salbabida.
Ano ba ko baterya? Kaya mo gamit.
Makapananghali nga ay dito ko na naabutan ng ating mga tita dahil oras ng siesta ay matutulog sila. Alam niyo naman ang mga dugong bughaw, kailangan natutulog sa tanghali. At yun nga, ang mga chikiting ay balik-ligo na ulit. Kahit nga gaano kainit ay swimming is life pa din mga kaibigan, no? Kita mo naman si Bob, sunog na sunog na. May dala nga din pala akong goggles na may grado mga kaibigan para makakita tayo pag nasa ilalim ng tubig.
Lumulutang yan eh.
Alam nyo naman, kailangan laging pogi. Wala lang, na-share ko lang para astig. Panes! Pagsisid ko nga, may nakita akong, oops! Lobat na naman si kaibigan. Hanggang dito na lang. Bye-bye!